Hello everyone! Ayan, isa na namang mapagpalang araw at syempre, napakasarap ang ating menu for today dahil special ka na Marites at alam ko na, alam na alam mo rin na gustong gusto mo itong matutunan kung paano lutuin. Ayan yung ingredients natin syempre. Ipapakilala natin at ang star for our menu today ay syempre talakitok. Ayan, isa yan sa napakasarap na isda sa buong universe. Ayan, medyo napapaos tayo at napapawaw din tayo dahil napakasarap ng sabaw nito, syempre mga katropa. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na, umpisa na natin ang pagluluto at syempre ihanda mo na rin ang ating mga ingredients na ating ipinapakita at sabayan mo na ako sa ating pagluluto. Ay hindi pala, ang pagluluto ng kapitbahay. Ayan, unang-una natin gagawin syempre, maglalagay tayo ng tubig at pagkukuluan natin yan. Syempre, ilalagay na natin yung ating pampalasa na mga, syempre, sibuyas at luya. Ano pang hinihintay mo? Isabay mo na rin ang ating kamatis. Ayan, meron pa tayo dyan kamyas. Ayan, medyo nababago ang ating boses. Medyo napapaos tayo, pero sige lang. Laban lang para sa ating kinabukasan. Ika nga, ayan, ilagay na rin natin ang ating pampalasa na patis. At syempre, bibilisan natin yan dahil tatakpan na natin ito at par, par, pakukuluan na natin. Ayan, nabubulol-bulol tayo. Ang bilis kumulo dahil nagmamadali ang mga marites na mga friends natin dyan sa baba. Nagtataas na sila ng kamay. Gusto na nilang magtanong dahil nakita na nila ang ating main ingredients na nilagay na natin. Sabik na sabik na sila malaman kung ano ba yung mga trivia sa mga ating ingredients na nilalagay. Ano ba ang koneksyon? Ayan yung mga gusto nilang malaman. Siyempre, nandyan lagi ang sixty-niners. Ayan yung pinakamagandang vital statistics. Meron yan ng ang Team sixty-niners. Ayan, mahilig sa baliktaran. Ayan yung mga marites. Lagi yan nandyan. Present na present yan. Ayan, nabubulol-bulol talaga tayo dahil natitense tayo. Nandyan kasi yung mga marites nanonood. At syempre, lagi silang nakaantabay. Kaya tingnan natin dito sa sixty-niners muna tayo. Tingnan natin kung sinong marites ang pinakabibo dito. Ayan, o oh, ikaw, nagtaas ka ng kamay. Ang haba-haba ng nguso mo. May reklamo ka ba? Ay, hello po. Ako po si Perky At syempre, lagi po akong nagtataas ng kamay dahil kasi gusto ko pong ah, ako lagi yung pinakabibo dito sa Team sixty-niners. Gusto ko pong sapawan ito si Little Flop, si Eric Kids, ayan si Josepina Adame eighteen, syempre si Marjo Mix T V at si Jumisel. Ayan, gustong gusto ko silang sapawan dahil ako lang man talaga yung pinakamagaling na marites dito sa vital statistic pa lang na seventy, forty at twenty. Ayan, hugis imbudo. Ayan, saka yung nguso ko po laging mahaba. Pero gayon pa man, syempre, kahit naman marites din ang mga kasama ko, lalong-lalo yung mga katabi ko. Ayan, mga manwit, ayan, mga may lawit. Ayan, ang ibig sabihin po nun, yung manwit, mga kokak na may lawit. Ayan. Pero ito po yung tanong ko kasi nalalayo na po tayo. Itatanong ko sana kung yung kamyas po ba ay maasim o hindi, kasi yung kamyas sa amin maasim. Iwan ko lang yung nilagay nyo. Pero ito po yung follow-up question ko. Ano po ba yung benefits na makukuha sa talakitok na isda? Kasi first time ko pong nakita yan na isda. Ang laki-laki ng mata. Para pong si Ate Mabuhay zero eight zero Vlog at saka si Survivor Grandma. Ganyan po yung mata nila kapag nakakakita sila ng mga ibang marites. At syempre, lalo-lalo na kapag may gwapo na dumaan. Ayan, ganyan po yung mata nila ng lalaki. Ay, ikaw talaga, Perky F. Nakita mo na naman si The Survivor Grandma at si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Naku, kukurutin ka niyan sa singit. Aabangan ka mamaya sa labas. Dalawa pa naman yan. Ah, tignan mo yung katawan nila. Ang laki-laki. Kayang-kaya kanilang ilagay sa sako. Isasako kanila at itatapon kanila sa ilog. Nako, hindi ka na makikita. Kaya kung ako sa'yo, magdahan-dahan ka dyan. Huwag mo na silang idamay. Sige, pero ito yung tanong mo, isasagutin na lang natin, ha? Sige. Sige, pero bago yan, ganito na lang gagawin natin. I-define na lang natin kung ano ang talakitok. So, talakitok fish in English is trevally or jack or kavala. Ayan. So, ang benefits naman ng talakitok, it is high in important nutrients. It may lower your risk of heart attacks and strokes. It contains nutrients that are crucial during development. It may boost brain health and it may help prevent and treat depression. So, syempre, a good dietary sources of vitamin D. Kung ano yung vitamin D, syempre kapag pumunta ka sa araw, ikaw ay magkakaroon ng vitamin D. Kapag nag-expose ka sa araw, ikaw ay magdidilim ang iyong paningin. Yan ang vitamin D. Ayan, syempre, ito pa yung isa na makukuha mo sa uh, pagkain ng talakitok. It may reduce your risk to... Makinig kang mabuti, Perky F. Ayan, ikaw din, Little Fluff. Lalong-lalo ka na Eric Kids. Huwag kang aw-aw-aw-aw dyan. Ito ang pinakahuli. It may reduce your risk of autoimmune diseases. Ayan, nakuha mo ba? Josepina Adami itin, lalong-lalo na ikaw, Marjo Mix T V. Ayan, sinama mo pa dyan si G T Vlog. Ay nako, bagong Marites na sinama mo pa yan dyan. Galing yan siguro sa grupo nyo na Manuel, ang mga palakang kokak ng kokak na may lawit. Ayan, syempre nandyan din yan si Jomesel. Kaya ito yung uh, makukuha mo sa mga pagkain ng isda, lalong-lalo na ang talakitok. Kaya kung ako sa inyo, lalong-lalo na kayo Team sixty-niners, ayan, mahilig kayong kumain ng ano-ano dyan. Dapat yung mga healthy ang kinakain nyo. Ayan, sige, tuloy na tayo. Tingnan natin dyan sa may ano, mga thunders. Ayan, tingnan natin ang mga thunders, yung mga mamasang dyan. Tingnan natin si ikaw, ah, Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Meron ka bang gustong itanong? Kanina ka pa dyan hindi mapakali. Kanina ka rin nagtago ng tago dyan. Baka nagtago ka na naman sa ilalim ng palda ni uh, The Survivor Grandma. Nako, ma maaamoy mo naman yung maampap dyan. Sige, ah, hindi pa naman nagpapante yan. Sige, tuloy tayo. Sige, Mabuhay zero eight zero Vlog. Ah, tumayo ka na dyan, huwag ka nang magpakipot. Ano ba yung gusto mong malaman at anong mga tanong mo? Kung gusto mong bumawi tungkol sa sinabi ni Perky F, sige, tumayo ka na at magsalita. Ay, hello po. Ako po si Mabuhay zero eight zero Vlog. Siyempre, hindi po ako babawi kasi mababait po yung aming grupo, ang mga Thunders na mamasang. Siyempre, kami ang good example dito kasi kami naman po yung pinakamatanda. Pero ito na lang po yung tanong ko. Total, naglagay po kayo dyan na okra. Ah, masarap po ba yung okra pag nilalagay siya sa sinigang? Hindi po siya ba, hindi po ba siya nagiging madulas masyado? Kasi yung okra na kinakain ko, aba, masyadong masarap at masyadong maliit pero nakakaliti, nakakakiliti. Ano pa bu, ano po ba yung nutrition na makukuha nyo kapag kumain ng okra at bakit po siya naglalabas ng likido na malapot at saka madulas? Normal lang po ba yon kapag sa mga okra talaga at totoong okra na buhay? Ay naku iha, ikaw na naman talaga. Masyado kang pasaway sa mga tanong mo. Masyadong green-minded. Sige, ito na lang. Okra benefits is very nutrition. Okra is rich in vitamin A and vitamin C as well as antioxidants that help reduce the risk of serious health conditions like cancer, diabetes, stroke, and heart diseases. Okra is also a good source of magnesium. Siyempre, doon sa tanong mo naman kung masarap bang okra na kainin, siyempre, napakasarap naman talaga yung okra na kainin, lalong-lalo na kapag sinahog mo ito. Hindi lang ito nagiging madulas kapag sinubo mo. Siyempre, naglalabas din ito ng Yung sinasabi mo na malapot, kapag kahit anong malapot na kapag kinain mo, kahit anong lasa yan, masarap. Ikaw talaga. Sige, ituloy natin ha. Okra is rich also in magnesium, folate, fiber, antioxidant, and vitamin C, vitamin K one, and A. It may help support health, pregnancy. Ay, ikaw talaga Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Gusto mo sigurong mag-pregnancy pa, no? Ayan, pero okay lang. Kayang-kaya mo naman siguro yan. Kaya pang humabol yan, Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Tingnan mo si Binibini, hindi marikit. Gusto pang humabol kahit nasa seventy-two years old na siya. Gusto pa niyang humabol. Ito rin, isa pa. Health of heart, blood sugar, and it may even have anti-cancer properties. Okra is flowering plant known for its edible seed pods. Ayan, lahat ng parte ng okra nakakain, lalong-lalo na yung human okra. Pwede mong kainin yan sa araw, sa tanghalian, sa hapon, lalong-lalo na sa gabi. Pwede mong gawing snacks yan. Ayan, pwede mo pa siyang magiging stress reliever. Kapag na-stress ka, hawakan mo lang yan, pisil-pisilin at napaka-cute, mag-i-enjoy ka dahil syempre may buhay yan. Ikaw talaga. Sige, tuloy tayo. Tingnan mo si The Survivor Grandma ng pangiti dahil naalala niya siguro yung mga pinipisil-pisil niya na okra. Ay, nako, ikaw talaga, The Survivor Grandma. Yeah, sige, tuloy na natin. Ayan, patapos na tayo. Daldal tayo ng daldal sa kaka-explain. Pero dalawa lang yung nakuha natin ng mga marites, yung dalawang pabibo. Pero sige, isang talong, isang tanong na lang. Ayan, nabubulol-bulol tayo. Sige, tumayo ka dyan. Ah, Nonoy Carpena, meron ka bang tanong? Ay, hello po. Gusto ko lang po sanang i-shout out si Luz Dutado ng Get, Get Out! Get, Get Out, Out, Out! At syempre, sa shout out ko na rin ang kanyang ate na si Lutz C B. At syempre, ang mga na-Culvert family dyan. Syempre, walang iba ang Musang Saltik na Culvert family. Ayan, lagi yan nandyan, nakatambay at nagbiji-biji dahil ayaw po nilang mapansin. Baka sila ang sumagot ng last chatter. Syempre, nandyan ang, ang kanilang nanay na si Kakuda Pom. Syempre, ang Tres Marites na si, ayan, Lailani Sirami Vlog at si Katya Life in Lebanon. At lalong-lalo na ang pinaka-nakulbot nilang kapatid na si Ads Diary. Ayan, last shout out ko na rin po lahat ng mga nandito. Baka may magtampo. Syempre, lahat ng Marites. Ayan, napadaan lang po ako. Ako po si Nonoy Carpena, syempre. Napadaan po ako sa Sogo at nandito po ako, nakitambay na po kasi wala po kaming booking ngayon at hindi ko po nagamit ang aking previous sa Sogo. Pero Okay lang po yun dahil patapos naman po kayo ay syempre magpapasalamat na lang po ako. At kung meron pa po akong gustong i-shoutout, syempre i-shoutout ko po si Laila Omar Vlog at sasama ko na rin po si Ellen Kiss Vlog at syempre ang isang Marites na si Kaskasirang Mami at syempre kung itong si Bernie Ball Vlogs at si Kuya Royce at syempre isa pa si Chef Loy. Ayan, syempre nandyan din po si Mel T V, ayan si Jeans Channel at syempre nandyan din Marites na si Mercy Kitchenette at syempre nandyan din po si Viva Mascarados, ayan si Riders Roma Italy at syempre si Kulats T V. Isa-shoutout ko na lang po kayong lahat. Maraming maraming salamat. So don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus na rin ang notification bell para lagi kang updated sa upload at Maritesan. Kaya bye-bye. Maraming salamat!